Hindi na nagawang magtago ng sospek sa pagnanakaw ng pondo ng barangay nang abangan siya ng mga pulis. Nagbabalik si Bel Custodio.
Natapos ang dalawang taon na pagtatago ng lalaking ito matapos arestuhin ng pulis sa Marikina City. Suspect siya sa pagnanakaw ng one point two million pesos mula sa pondo ng dating pinagtatrabahuang barangay.
Nalaman namin na dati siyang empleyado ng barangay sa Northern Samar nga, na tresurero to eh. At na base raw sa ano, napansin daw ng barangay na nababawasan yung pondo nila. So nag-audit sila, nalaman nila may mga uh, withdrawal sa bangko na pineke niya yung mga pirma, yung pirma ng barangay chairman.
Anim na beses nameke ang suspect ng dokumento para makakubra. Tig two hundred thousand pesos ang kanyang nakulimbat sa bawat withdrawal. Mula noon, nagtago na ang suspect na si alias J R.
Itong huli namin ngayon na actually ito eh number one most wanted ng station level ng Catubig Northern Samar. Tinawag ito sa amin ng police station ng Catubig na allegedly itong suspect natin ay nagtatago sa barangay Nangka sa Marikina. So nabigyan nila kami ng information kung saan na malolocate ito. Kaya mga operatiba namin agad na nagpunta sa Marikina. Sa Santa Mesa ito nagtatrabaho kaya matagal namin inabangan eh. So madaling araw nakaposte na yung mga tao namin. At bandang alas singko ng umaga nang pauwi nga siya, doon na siya naaresto.
Paglilinaw ng suspect na hindi siya nagtago sa batas. Nagtungo lang siya sa Marikina para alagaan ang kanyang tiyahin.
No comment, sir. Sa korte na lang po ako magpapaliwanag.
Okay.
Pero sir, nagtago ka ba, sir?
Hindi po.
Haharapin ni alias J R ang kasong malversation of funds through falsification of public documents. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.